Hi, good morning guys. Tingnan natin yung lagay ng ating weather ngayon bago tayo puntang farm. Yun, medyo maganda na yung panahon. Umalis na siguro si Carina, sir. So, pupunta tayong farm ngayon. Bisitahin natin yung mga alaga natin doon. Siguro tuyo na yung mga manok natin doon. Magmumotor siguro ako kasi medyo maayos na yung panahon. Pakita ko sa inyo guys yung ating sinasakyang motor dito. Yan. Masarap kasing magmotor dito. Siguro from dito sa bahay to farm, mga 10 minutes lang or wala pa siguro 10 minutes. Ito yung ginagamit natin na motor. Yan. And sa mga bago nating followers and subscribers, pakilala ko sa inyo si ano, mga alaga natin dito. Tabita. Come. Ito si Tabita. Yan, Tabita. Tabita. Oh. Hello ka, hello ka. Ito naman si Kiba. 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 Ito si Kiba. Ayan. Parehong female yan. Ito si Kiba. Ito si Tabita. Ayan. Oh, ayan. Sa mga bagong followers, baka hindi pa nila kilala to. Kasi yung mga dating followers na yun, subscribers natin, nakita na nila to. Yan, Tabita and Kiba. Nagagalit si Tabita. At meron din tayong golden dito sa kabila. Ayan. Okay, so medyo dumidilim na naman ah. Pero maliwanag na, no? So siguro hindi na uulan to. Kita-kita tayo sa farm guys. Pakita ko sa inyo yung kung natuyo na yung ating mga alaga ron. Okay, kita-kits mamaya. Ingat kayo. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. Okay, nandito na tayo sa farm. Medyo maaraw na ng konti. Maliwalas. Natuyo na yung mga manok natin dito. Mga nakatali. Yan guys, oh. Kaprasong kapraso na lang yung tinatapos ni The Professional. Linis na, oh. Yan, yan na lang. Yung portion na yan, yan, yan. Yan na lang. At siguro bukas tapos na yan.
Ayos. Ganda na tingnan. Ang linis. Sunod na gagawin natin ito, papaliguan na itong mga stags. Gusgusin. Naging gusgusin dahil kay Carina. So kailangan mapaliguan lahat oh. Then purga, then saksak ng B-complex. Ayan. Papahinga itong mga masisipag natin kasamahan dito. Ayan oh, si The Professional at si Bong.
First time.
Bong, shout out.
Shout out. Ayos lang.
Ano, ayos ba?
Opo.
Yan, yan ang mga gusto kong.
Shout out, Jenny.
Oh, Jenny.
At Kuya Al. Kuya Boy Espino. Mga pininsan ko. Ang grupo ng SBP.
The Professional. Pinaliguan din nila yung mga panglaban natin sa 29. Nakasingit din ng paligo. Ayan. Buti nga't umaraw ngayon at napaliguan. Ito yung mga ilalaban natin ng 29. WTC Early Bird Eliminations. Yan. So, yung isa reserve. For keeping na to after nito, no? Mapaliguan. And today, magtatali rin tayo ng mga stags natin dito. Ito. Ito yung mga itatali natin mga stags na local banded naman to. Yan. So, medyo okay na yung gulang nila para itali. Ano. Ang ganda ng pula na to. Yan. Yan, yan mga itatali natin ngayon. Yan, tatali natin ngayon dito sa cording area natin. Ayan, titira na naman si The Professional. Kapraso na lang at matatapos na itong minamawar nila dito. Medyo bumaba na yung tubig at papatuyo na rin itong mga talian natin. Yan, medyo nakakaginhawa na yung mga stags natin dito. Yon, sumikat na yung araw oh.
Yan. Maganda. Kapraso na lang, guys. Yan, yung mga portion na imamawer, tinatanggal namin yung mga nakatali para safe at hindi na stress yung mga manok natin. Ayan, oh. So, pag nagtuloy-tuloy na yung araw, ispar natin tong mga to. Kailangan na itong ma-spar. At itutuloy din namin yung pagpupungos. Ang dami ng pupungusan. Kasmina White. Ayan, oh. Linis na. Nagkita-kita na sila. Naglabasan na yung mga tutubi at mga paru-paro. Ayan. Senyales na gumaganda na yung panahon.
Gwapo. Sarap lang tingnan ng mga stags na tinatali natin. Ganda rin ng mga red natin guys, oh. Itong mga red, mga Gilmore Cross, 5K sweaters, yellow-legged hatch, Kelso. Kailangan lang natin paliguan pa to. May mga putik kasi sa ibang area eh. Yan, so okay na yung panahon guys. Na-share ko lang tong sitwasyon natin dito, update sa ating manukan. Sa mga followers na bago, maraming salamat. Keep on watching. And see you at my next video. Mabuhay po tayo lahat. Bye-bye.